Guys, welcome back to my channel. See, this is Umi. Umi, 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 Umi. So I'm gonna show you our room. Kay natarong na namo siya. Our room now. So dili na siya gubot. Sige. Tarong na siya. Tarong na namo diri. Yan. Yan, yan, yan. Then na shoe rack diri sa glass. So, wala siya. I'm happy nga natarong na. So, nindot na siya tanaw. And this is the view outside. Umi's view! So, kani siya, amo ni siyang gibuhat para ni winter gud kay para ari siya magkuan. Magtatanaw, pero di siya sad girl. Kaya ganahan mo siya magtanaw og birds. So, daghan mag-birds sa atbang usahay. Excuse the hinayay. <laughs> Ano mo na siya yung view dire. So, naa pa ko'y gipalit actually sa Temu. Ibutang na ko dire para mahigda siya dire kay ang iyang ang iyang cat tree di naman masud dito. Kay naghuot na. So dire siya nabutang. Pero mo patong man siya dire usahay noon. So mao na siya. So I like our arrangement now. And this one, kita ko ani sa sentro. Barato ra kani sa sentro. See? I hope you like it. Oh, Umi, Umi! Oh, asa ka? Yeah. That's all for now. See you in my next vlog.